Magandang araw po, magandang araw po. Tayo ngayon sa highway. Dahil punta tayo ng Villa Azul. Dahil magkuhan tayo, mag-seminar po tayo. Ito po. Yun. Tayo, punta tayo sa Villa Azul dahil may seminar tayo doon. Kaya on the way tayo doon sa Villa Azul. So, before that, ay, ay, ah, so before that, shout out po na sa O F W sa buong mundo, shout out po, shout out po, Admin Bordibol, shout out po, ah, Nito Lizarom, shout out po, ah, Special Daw Y T, shout out po, Admin Bordibol, shout out po. Punta po tayo ng kuwan ng Villa Azul po, Beach Resort, dahil doon ang ating kuwan. May seminar kami doon, one day lang naman. Kaya ngayon, on the way tayo doon. Yun. Yun.
Ito yung bayan namin, ito yung dito yung bayan po namin. So, meron kami Jollibee dito. Mayroon guys sa ano kapital, may Puregold. Ito yung bayan namin dito. Yung, itong highway po, papunta po ito ng kuan. Uh, ang southern part of Iloilo, uh, papunta rito yung sa Antique, province of Antique. Yun. National Highway po ito. Ito tayo ng ay kami dito ang kuan, medyo okay na rito yung bayan namin kasi medyo may improve na ngayon eh. Meron kami dito ang Honda Display Center. Ah, mamaya-maya yung Grand Canyon. Sa kabila, yung, yung ginagawa pa yung dis display ng Suzuki car S U V. Kabila, meron kami ding steel metal. Oh. Medyo ito yung Catholic Cemetery namin. Yan. Yan ang steel metal namin. Meron kami guys sa kapital. Marami-marami na rin dito kasi yung Oton is first class municipality po ito eh. First class po ito. Kaya medyo marami-rami rin na rin pa nito. Ah, ano. Liliko, maraming gasoline station. Liliko tayo dito sa kwan sa papunta doon sa Villa Azul Beach Resort. Kasi yung aming barangay, eh, aming kuan, aming bayan to. Uh, anim lang coastal barangay po ito. Coastal area po kami. Kaya anim to ng coastal barangay po ito. Yung pa namin kasi nasa coastal town kami.
Kaya may mayroong anim na coastal barangay po ito sa amin. Ay, ito. Oo. May kami dito, may seminar kami dito sa, sa, sa good morning. Yun. Lapit na po tayo sa kwan. Oo. Lapit po tayo sa kwan sa Villa Azul. Yung parking area, parking lot ng kwan. Parking area ng Villa Azul po ito. Harap tayo ng mga parkingan. Thank you, thank you. Gamay lang, gamay lang. Salamat. Okay na, okay na. Salamat, kid. Ito. Ito na po na tayo sa Villa Azul po ito. Yun, Villa Azul. Yun. Morning.
Sir, mauna lang ko.
Oh, sige, sige. Sige, thank you. Morning, kid. Oh. Mm-hmm. Sige ah. Thank you, kid. Taga Pulo Mestra Bita yon. Pulo Mestra Bita kagawad do. Yung Villa Azul po ito. Yun. So dito ngayon tayo ngayon. So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po.
So maraming maraming salamat po. Maraming salamat po. May God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po. Bye na po.